Maganda yung tanong.
Naniniwala ka bang pare-pareho ang mga lalaki? Kung hindi, ano ang pinagkaiba mo sa ibang lalaki?
Ang ganda. Pakiulit, Ma'am Rhina.
Bakit ulit-ulit?
Okay na! Wala na tayong oras. Okay na yun.
Okay, simulan natin kay Sir Bernard naman yung number 2.
Ay.
Ah.
Naniniwala daw po ba kayo pare-pareho ang mga lalaki? Kung hindi, ano po ang pinagkaiba niyo sa kanila?
Siyempre, ano, hindi pare-pareho ang lahat ng mga lalaki. Okay, ngayon, sa edad namin ngayon, ang pagkakaiba ko siguro sa kanila, I will do more on pahabain ng mga buhay namin. So we will engage more on physical activity. Kung madadala ko siya sa taas ng bundok to promote health, mental, physical and mentally. So hindi na natin kailangang bumili pa ng mga maintenance medicine because it will automatically bring may magandang health. So ang sagot ko dyan, pagkakaiba ko sa iba, I will be magpo-focus kami dalawa, to make us happy sa mga physical activity para magkaroon pa kami ng mahabang buhay sa mga anak namin.
Oh.
Mahalaga ang physical activity.
Totoo din.
Correct.
Sobra.
Mahalaga ang physical.
Habang
Saka parang
Naman talaga, exercise yun eh.
nag-age ka.
Dapat kumikilos, gumagalaw.
True.
Yes.
nature lover talaga to si Sir Bernard.
Tayo.
Ano?
Oo.
Oh.
Kasi pagka nasa nature ka, mawawala talaga yung stress mo.
Correct. Tama. Wala kami nagkaiba yan sa dagat ka or sa ano ka.
Sa bundok man.
Bundok.
Akit ng bundok.
Yes.
Yes. Isunod natin si Doc Ivan, yung number 1.
Hindi kami pare-pareho. Ang kaibahan ko sa ibang lalaki, my experience. Pagkatapos nung nangyari sa love affair ko after na mahalin ko yung babaeng pinakamamahal ko, palagay ko ang gagawin ko, hindi ko na uulitin yung pagkukulang ko dun sa susunod na babaeng mamahalin ko.
Si Sir Melvin po.
Ay, hello? Yes.
Yes, sino po ito?
Yes! <laughs> Sino po to?
Nakikita niya tayo pero hindi niya na tayo naririnig. <laughs> Luminaw yung mata niya pero lumabo naman yung tenga.
Alam ko na. Ojo, pero ano, monitor.
I love it, Doc. Joke lang po, Sir Melvin.
In air.
<laughs> Sige lang po.
Sige po.
Some words from Mr. Chinkee Tan, no? Na natuto namin. The priorities are like God, business, and family. Bago yung sarili. No?
Oh.
No.
Ang pagkakaiba niya daw sa ibang lalaki siya, ang pinaprioritize niya ay
Hindi yung puro sarili ka agad.
God,
God, business,
God,
business,
Family,
business,
family.
family.
family,
ano po? God?
God, family,
God, family, business.
business to support the family, and bago yung self.
Ihuhuli niya yung sarili niya.
Talaga.
Isasakripisyo niya yung sarili niya.
Sarili mo. <laughs>
Tama po ba?
Well, that's the number of priorities na lalaki man o babae, of course, pwede, applicable po yun.
Meron siyang paniniwala. Kasi yung iba, di ba, ang paniniwala, di ba, unahin ang sarili para maitaguyod mo ang iyong pamilya at ang iyong hanap buhay.
Yung pamilya. Yes.
Di ba? Yung ano muna, pamilya, tapos karera, tapos sarili. Okay.
Bakit hinuli niyo po yung sarili niyo?
Ibig sabihin, what you call guidance muna from God to support, to, of course, for the family. Hindi dahil sa sarili lang. Yung goal is from God yung guidance para masuporta pamilya. No? And to bond with the family. Kasi marami iba naman, puro hanap buhay, pera, iniiwan na ang pamilya, hindi rin magkakasundo. Diba? At iniwan ng Diyos, iniwan pamilya, puro na lang pera. Hindi rin maganda.
Da.
Okay. Yun ang sabi ni Sir Melvin.
Yun ang kanyang pagkakaiba.
Ano po ang inyong desisyon? Huling green flag na po yan. Kanino nyo po ibibigay? Doon sa nagsabing ang kaibahan niya ay priorities dahil God, family, career, and self muna siya. Yung isa naman, ang kaibahan niya ay may kaalaman siya tungkol sa kung paano mapapahaba ang buhay sa pamamagitan ng mga physical at fun activities. Yung isa naman, ang kaibahan niya ay yung kanyang karanasan. Dahil sa naranasan niya, meron na siyang bagong pagkakaunawa at alam niya na kung anong kanyang gagawin sa susunod na siya ay magkakaroon ng relasyon. Sino po ang bibigyan niyo ng green flag?
Ako kasi mahilig ako sa mga nature. Mahilig ako sa hiking, everything.
Kaya naman ang priority niyo ay God, family, career,
Iba yun! Iba yung nagsabi nun!
Iba yun, hindi sa'yo yun.
and self.
Si Melvin nagsabi nun eh.
At dahil dyan, natuto ka na sa iyong past relationship.
At ngayon gusto niya mag-hiking.
So parang para sa akin parang fun na parang magkasama kayo to have those physical activities together. Parang bonding din yun. So I think that green flag will go to number 2 naman po.
Oh! Kay Sir Bernard. So nagtigi-tigisa.
Yes. Tige.
Dahil nagtigi-tigisa po ng green flags, tatanungin na natin ang mga anak nyo. Sino ang pinipili nyo para sa mami nyo?
Nathan.
1, 2, or 3?
For me, I guess number 2. Kasi nakita ko when he answered the questions, I like the answers. Tapos gusto ko na nature lover din siya kasi kami as a family, lagi kaming on the road trips.
Oo.
So tingin ko makasundo namin siya.
Nira.
Tingin ko same number 2 since very confident siya and gusto ko the way na he brought himself. Marami siyang mga experiences na and mga nagawa which I like and feeling ko we'll get along well with him.